Alam mo, itong ginagawa ko, nagbibigay ako ng impormasyon, sana mag-viral. Mag-viral ba hindi?
Mm. Oh, amen, amen.
Magba-viral, magba-viral daw.
Oo. Amen, amen.
Oo, di ba? At hindi lang yun.
Viral.
Mag-viral.
Oo, amen, amen, amen.
Oo, mag-viral. Oo. Kasi, magba-viral kasi tinutulungan natin si B B M. Mabait si B B M.
Amen.
Eh!
Mabait talaga, mabait.
<laughs>
Libre nga ang tanghalian doon at saka merienda sa
Hmm.
Mm.
umaga.
Pero hindi makakausap si B B M, ano?
Tsaka kape pa.
Hindi, siyempre mga, oo.
Hindi, mga empleyado lang niya.
Mm.
Mga empleyado lang. Bakit gusto mong kausapin si B B M?
Maganda tayo, mag-request tayo ng ano, ng makipag-meeting tayo.
<laughs>
Ng appointment
Oo, oh, appointment tayo.
Appointment. Hingi ka na appointment.
appointment letter.
Ah, sir, I would like to, to see you.
Pwede, pwede.
Yun lang. <laughs>
<laughs>
I would like to see you. Sir, I want to see
O, yun lang.
Hindi, pero
Oo.
you in person.
mag-binoto mo, binoto mo ba yan?
Person, in person. Oo naman, siyempre.
Sir, nasa kamag-anak ko, binoto ka.
Eh, siyempre ako, ano ako.
Baka pwede mo akong tulungan sa assistance.
Hindi, wag na lang, basta na lang. Yun lang.
Hindi, tutulungan ka na nga sa babayaran sa hospital.
Oh, ayan. O, dito, dito ha. Mag marinig niya yon.
Ginagamit pa dito gano'n po.
Oh.
Sige, sabi mo na dito.
Pare, pwede mo sabihin uli.
Sabi mo na.
Presidente, nagpimirma, hindi tatanggapin.
Ano?
P- pwede mo sabihin uli.
O, sabi mo na kay, kay B B M.
Hello, sister, sabihin mo uli.
Sabi mo na kay B B M. Sir,
B B M,
Oo.
Sir, B B Sir, Sir B B M.
Sir! Sabi ko pangalan ko.
Oo.
Oo, ako.
Opo, si Anita Cruz ng Marikina.
Oo.
Eh ako po ay lalapit sa inyo. Hingi po ako ng guarantee letter kasi po yung anak ko po, nasisarian po dito sa ano, hospital ng Quirino.
Hospital.
Eh, laki po ng bila babayaran. Pwede po ba?
Oo.
Pupunta ako dyan sa Monday.
Sa Action Center.
Ayan.
Sa Action Center. Hello po, mahal
Mala ah, eh, oo.
Sabi mo,
kita.
Oo.
hindi kasi mailipat sa ano, hanggat pinababayaran yung one hundred ten.
Hindi po mailipat sa ward.
At sa ward.
Sa ward.
Hanggat hindi na babayaran po yung hospital bill. Kaya po wala po akong kapera-pera.
Oo.
Oo.
Ayan.
Nagtitinda lang po ako ng mga gulay sa palengke.
Ayan.
Yan.
Minsan po wala pang tinda.
Saan sa saan sa palengke? Sa Marikina, hahanapin kita doon.
Marikina Public Market. Opo.
Magkano yung ano?
<laughs>
Eh,
Nagtitinda po ako ng pagpulutong pagkain.
Ayan.
Mga gulay.
Mm.
Eh, minsan di po nakapagtinda. Mahina na po ako, matanda na.
Mm. Sige, sir.
Kaya po, Senior na. Senior na. Kaya po, tulungan niyo po ako ha.
Maawain niyo si sir. Oh, si President.
oo, tulungan yun.
Salamat po.
Ah.
Oo, sa Lunes pupunta ka.
Opo, sa Lunes, pupunta po ako.
Oo.
Oo.
Pero saksi mo muna yung ano, yung ano niya.
Yan.
Po.
Mga papanood niya yan.
Ayan,
Oo.
Mapapanood, mapapanood mo sa, sa, sa H P mo
Bukas, kalawa.
Dadalhin natin doon sa ano, may YouTube, mayroon din pong YouTube si Sir President.
yan. Kasi, ano yun eh. Oo.
Mm.
Nagba-vlog din.
Nag- Nag-vlog rin siya,
Mm.
Talaga po.
may vlog rin siya.
Oo, totoo 'yon.
Siya
Bayad na yon.
Hanapin
Ah.
Sasagutin na ng ano, kaya doon kay Kimbo at saka kay Mayor ay pirahin na lang.
Madaling araw din na ako sa Malacanang. Malacanang ba yun?
Para may pamasahe ka. Oo.
Pag meron kang bunganga, hindi ka maliligaw.
Teka po, sasakay ako na L R T.
<laughs> Oo.
Hanggang Legarda, oh, hanggang Legarda.
sabi mo, Mendiola.
Legarda.
Legarda.
Mula sa Legarda, pwede mo na lakarin.
Sa Legarda, meron ng tricycle doon. Sabi mo, dalhin mo ako sa Action Center. Magkano bayad?
Malacanang.
singkwenta.
Na Malacanang.
Ang Malacanang.
Oo, ng Malacanang.
Malapit na ngayon eh.
Kuha ko na lang ako ng saging, no?
Siyempre magkano.
Magbaon ka na lang ng saging.
Hindi, libre nga doon eh.
Ah, oh, libre pala doon.
Libre nga ang merienda saka
Almusal, libre kape.
Pananghalian.
tanghalian.
Oo.
Kaya lang pipila ka talaga kasi maraming humingi ng tulong doon.
Madaling araw.
Oo.
Ano naman, mga ano, mga alauna ng madaling. <laughs> Hindi, hindi, masyado maaga yun.
Minsan hindi ako maagang gumising.
Hindi kasi ano, uh, binibigyan na nila ng priority talaga katulad ng mga senior. Mga P W talaga. Pero,
Okay na. Sana, sana nakatulong ako sa iyo sa ngayon. Pero yung sabi mo na manghingi ka ng uh, pera, hindi pa ako sumahod sa YouTube.
Hindi po ako nang
<laughs>
<laughs> Hindi daw, hindi daw siya nangingi.
hindi ba siya binibigyan ng ano, ng silver?
Oo, oh, hindi pa, hindi pa. Wala pa.
Wala pa,
Na,
Wala pa award.
wala pa.
Ang sabi ko lang sa
marirecognize na tayo ni YouTube.
Oh.
Hello, sir.
Amen. Hello.
Kaya nga kinuha namin address
Recognize na kami.
Oy, yung, ano
Oo.
para pasalayan
mo?
Kanina naman sir,
kayo.
Oo.
Sir Edgardo Gases.
Oo.
Uh, pasyalan namin kayo pag nakasweldo na.
Oo.
Yes.
Oo. <laughs> Hindi.
Morena Pasig lang po.
Oo.
Kaya oh, Pasig lang po kami.
Sige, sige.
Ang sabi ko, mukha akong may pera.
Ah, mukha lang.
Hindi kasi kailangan.
Mayaman dati yan eh. May apat na bus dati yan eh.
Siyempre naman makikita mo yan. Dati rin tayo, mayaman rin tayo eh. Sa kaibigan.
Oo.
Sa kaibigan.
<laughs>
Kuya, pumunta ako doon ah, sama na kanya.
Hindi na nakikita. Nandun na sa kisame.
Ayan, oh, ayan. Okay na, okay na.
Hindi, pasama ka.
Ay, malikot masyado.
Ayan. Uh.
Kailangan dito, may, may, may dapat may bantay rito.
Promote mo?
Dapat may bantay dito kasi hahanapin.
Oo.
Oo.
O paano kaya alis ka? Sino magbantay dyan? Tatawagin. Bantay ni Jacqueline
<laughs>
Tingnan mo.
uh, Angeles.
Tingnan mo. Tingnan mo, inom akong gamot.
Oo.
Anong gamot naman yan?
Ano, high blood.
Osteo at uh, high blood.
O kailangan mo may ano, may kasama ka talaga.
Oo.
Kasi dahil nag-iisa ka, kaya katulad dito, napupuyat ka, ganyan.
Okay. Ganito. Ang taong may high blood para gumaling, di ba nagtitinda ka ng gulay, kumain ka ng saging dahil nagpapaluwag ng ugat yon.
Oo, yun.
Oo.
Saging, hilaw.
Oo,
Lakatan, oh.
Lakatan.
vasodilator.
Vasodilator, ibig sabihin, luluwag yung mga ugat mo sa binti.
Yes.
Oo.
Mga saba, ganyan, pwede yan.
Saba.
Mas magandang hilaw kaysa yung niluluto.
Oh, oh, bigla kang uminom ng gamot ng high blood.
Medical, ano yan? Medical, medicine. Nag-aaral ng
Na high blood ka ba sa balita ko?
Hindi, maintenance niya.
<laughs>
Maintenance niya kasi.
<laughs>
<laughs>
Na high blood siya nung binalitaan ko.
Hindi, hindi. Hindi, ano lang yan, maintenance yata niya.
Good ano yun? Good.
Dapat ang ano mo na, ang kukunin mo hindi na ganyang mga synthetic drugs.
Good news yun. Good news.
Kailangan mo yung mga herbal na lang.
Food supplement.
Tama, tama. O,
Di ba?
Food supplement.
na, kaya mag-subscribe kayo kasi nagturo din kami sa herbal.
Oo. Dati ako, ano, M D Meds ako eh.
Sige, so.
Kami, kami, M D Meds kami. Mukhang doktor pero hindi. Oo, di ba? Nakapag-survey kayo ng ano, through ano, pero, di ba, mag
<laughs>
Ito ka na, sir.
magbibigay kayo, no?
Ha? sixty-four.
O, tingnan mo, parang di, parang di sixty-four lang, parang fifty lang.
Ah, uh, bale, ano po, uh, ngayon, uh, uh, napahilig po ako ngayon sa demanda.
Ano lang, ah... Uh...
Pag hindi ka inaasikaso, ididemanda kita.
Oo.
Ayun pala, <laughs> joke lang yun.
Oh.
Vlogger at the same time, nagdidemanda po ako.
Ako, kahit wala na akong problema, nasa
Ah, okay.
Oo, kaya nga, kasi hindi,
Kanina nakita ko, pahiga-higa siya. Ngayon, biglang bumangon.
Hindi, nag-iisip ako kahit nakahiga.
nag-iisip nga siya,
May
Lumakas na,
umiyak nga siya.
problema nga.
lumakas.
No?
Kaya kanina pinapatawa-tawa talaga
Lumakas.
Lumakas ang loob niya ngayon.
namin eh.
Meron siyang idea na
Mm. Oo.
Ah, umiyak, umiyak ka.
pwede niyang gawin.
Sabi mo, umiyak ka. Kay, mm.
Dito ka nagtanong.
Oo, para marinig.
Kasi nga, yung anak niya hindi siya matulungan.
Okay lang.
Sabi mo, uh, Mister President, sir, umiyak nga ako sa problema. Sabi mo, sabi mo.
Mm.
Na, na.
Oh, yan na, umiyak na. Oh, oh, ano, sige na, ilapit mo.
Umiyak na. Oo.
Oh.
Nahiya nga po ako kasi di ako sanay humingi ng tulong.
Oo.
Mm.
Oo.
Kalma lang, ma'am.
Ah, na, eh, paiyakin mo lang para masaya.
Paypayan niyo lang, paypayan niyo lang. Sige lang. Hayaan niyo lang umiyak.
Sana ako pagpunta ko sa Lunes dyan, bigyan niyo po ako ng guarantee letter.
Oo, bibigyan ka.
Amen, amen. Bibigyan ka.
Sigurado yon.
Mister President, na naman nag-load po ako sa inyo.
Mm. Wala namang hinihindian.
Sana po, bigyan niyo po ako sa Lunes para mawala na po akong problema.
Basta kumpleto na yung sa requirements talagang tutulungan naman.
Mm-mm.
Salamat po.
Oo, para hindi pabalik-balik, kailangan may dala ka ng mga requirements, ha?
Oo.
Medical certificate.
Medical certificate, kuha ka muna.
May, at saka indigency, tsaka valid I D, Xerox.
Agency. Financial assistance.
Tapos pepirmahan mo ng tatlong beses yung mga I D. Ah, I will show you.
Sa, sa Xerox. Oh, Xerox. Sample.
Sample, sample.
Sample.
Ayan, oh, ayan. Ayan.
Pero importante, medical certificate ngayon.
Yun ang pinakamahalaga doon.
Ngayon ka na kumuha.
Ang kasi wala namang bayad yung ano, indigency na yun.
Kasi indigency, sa atin lang.
Original bibigay.
Ayan o, oh, may signature o.
Sa atin lang naman yung
Original yung signature, pero Xerox yan. Ayan po. Oo. Ayan. Huwag kang pumunta doon na walang hindi kompleto yung requirements mo, ha?
Dala. Mapaano lang.
Mm.
Oo.
Sayang lang punta mo ron.
Sig-
I D mo tsaka I D ng anak.
Mm.
pabalik-balik.
Mm.
Malaki lalo gastos mo.
Mm.
Lahat ng sinabi mo, dadalhin.
Saka yung ano,
Oo, dali mo.
kahit anong oras yun.
Tapos, makiusap ka kay Congressman Quimbo na ano, pirahin na lang po kasi wala kaming panggastos sa hospital.
Mm. Mm.
Ha? At saka kay Mayor. Kay Mayor din, lumapit ka, sabi mo, magsasabi po ako ng katotohanan dahil uh, wala po kaming pera. Meron na, meron na nagbigay sa amin ng guaranteed letter. Pero ang problema, wala kaming pagkain. Wala kaming lahat. At saka bibili ng pulbos, bibili ng uh, kung ano-ano, alcohol.
Ano? Oh, ano kailangan ng bata?
Oo.
Gatas, gatas, pulbos, alcohol.
Yan. Kaya, eh, oh, huwag mong kalimutan mo akong tawagan ha, para kung ano man mga katanungan mo.
Madagdagan, maalala ha, maalala.
Oo. Yan.
Kaya wag mo wag mong kakalimutan yung ano yung yung ano yun kasi mahalaga para sa iyo yun.
Oo.
Kasi baka ma-misplace mo.
Tama, tama.
Kahit kahit sa province ka
Oo.
Kailangan itago ko ito para mapa, para mapalo kita.
Follow to follow.
Oo, follow to follow.
Mm. Yan, sa wallet.
Dadami ang ano natin yung sir.
Wallet na ma mapalad na
Opo.
Ang
wallet.
Eh,
ating followers.
Ikaw, ilan na? Ilan na siya?
sige po.
Ha?
Marami na
At tulungan mo ako i-share.
Konti pa lang, babago lang siya kasi hindi naman
Mm.
Yeah, ano bang problema ninyong mag-asawa?
yung ano eh.
Yung anak ko po na, na
Okay, okay.
Anong sakit niya?
ano po siya, nagkaroon ng infection.
Ayusin mo kami. Nagkaroon ng infection?
Nagkaroon siya ng
Sige.
Infection ng alin?
sa ano ng baba.
Ah, sa organ.
Hindi naman, hindi.
Oo, kasi nagpawak siya sa buong katawan niya. Parang ano siya, na virus yata.
Yan.
Open pores kasi yung ano dati, parang chemical na nilagay sa sa
Open pores.
Ano open request?
Ayan o, nagtatawag.
Mm.
Paano pag wala ka?
Mm.
Paano pag nagwala, wala, walang bantay, may nagtatawag?
Pero okay na siya, naayos na namin yung naayos na namin requirement.
Sana ayos naman na. So, ngayon, mayroon na, meron kayong na ipartake sa kanya. So, ibig sabihin, alam na ninyo kung anong dapat gagawin, kung
Hmm.
Mm.
paano lumapit. Ayan.
inayos na namin.
Ayun.
Lahat yun, na
Mm-mm. Ayusin ninyo yon. Eh, sa kanya.
Kasi,
O bakit, bakit umiiyak kanina, hindi nyo siya binigyan ng binahagian?
hindi kasi naglalakad din kami ng ano, requirements eh.
Ah, naglalakad din.
Oo.
<laughs>
Hindi sa requirements naman sa anak namin eh.
Hoy, wala na yan, oh. Nandoon na sa taas yan.
Oo.
Wala sa taas nga yung baba mo.
Eh, kailangan sabihin.
Yan. Nalilibang naman siya sa kapakikinig, tawa ng tawa.
Oo.
Kaya, <laughs>
nag-e-enjoy din siya.
enjoy din siya eh. <laughs>
Para mawala ang pagod ko rin.
Habang, habang ano, habang may
Oh,
<laughs>
nagtatrabaho siyang ganyan, nire-relax yung sarili niya.
Oo.
Nag-e-enjoy siya.
Oo.
nag-enjoy siya.
Nag-e-enjoy siya sa ginagawa sa pakikinig.
Ano po yon?
Ayan.
Marami siyang natututunan.
Nag-enjoy ako sa inyo eh.
Anong oras na ba? Right, punta na ka na ba? Hindi ka tinatawag.
Kaya kung minsan sumasali ako gumaganon eh.
Oo.
<laughs>
Ah, ba dito ba? Ano mo baka tinawagan ka, di mo narinig.
Ito naman i-edit pa naman.
Eh, okay.
Banal na pagkainggit.
Tatanggalin yung mga hindi dapat.
Ah, hindi dapat.
Oo, para ma...
So, ito pa lang yung una kong tumutulong na ako sa labas, pero dito, marami yan sa gabi.
Yung, yung ano na to, ito yung
Oo.
Eh.
Dito sa gabi, marami.
Sa gabi mas marami kasi
<laughs>
Ah, mm-hmm.
hindi.
Kaya kailangan namin ng light.
Si ma'am, oh, anong problema mo, ma'am?
Hindi, bukas naman ito.
Mamaya.
Bukas naman siya yung light. Kapag ano, gabi naman siya.
Ah, bukas. Ah, oo nga pala.
Okay na? Ah, bago lang?
So, ayan po, madam.
Ah, sige.
Iba-iba yung problema nito. Sa kanya naman iba rin.
Iba rin ang problema.
Iba rin yung problema niya.
Oo.
Pero, na ako kasi, may check-up din ako dito.
Na-observe. Observe.
Nandun yung anak ko nakapila, kaya babalik muna ako. Pagkatapos. <laughs> Paalam mo na po,
<laughs>
Oh, sige, sige.
sir. Maraming salamat, maraming salamat.
Thank you. Oh, sige.
Opo. Ay, salamat po.
Sana walang nang nana sa utak. <laughs> Nandun yung anak niya eh.
Hindi, okay.
<laughs>